Nakita mo yung goiter na maga. Hirap magsalita.
Oo, medyo.
Siya na.
Siya na.
Pero mamaya may sasabihin niya ako kasi tatapikin ka nun eh. Upo ah. May palipadangin ka, madam. Ito. Tapos meron din duwending may kapa, may gusto sa'yo. Okay, sakit doktor. Pikit. Wala kang sakit doktor, mama.
Lord.
Wala. Hindi umiinit, hindi nagbabaga. Ma'am, huwag mumulat. Huwag mumulat.
Pikit lang daw.
Nakikita naman po nila eh. Ah! Wala.
Wala.
Duwending itim na may kapa.
Lord.
Ano? Reksumpo!
Aray, aray, aray. Masakit po, masakit po.
Yan po yung may kapa.
Masakit, aray.
Ito naman ang palipadangin.
Aray po, aray po.
Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rota.
Aray, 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 aray.
Kung sino man gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray ko.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa Perno.
Oh!
Ay sa Diyos, sa Diyos, Kamarelo, sa Bataleluya ba?
Aray po, sakit, aray.
Elang, Aum.
Ah!
Puh! Lubayan mo to ha. Lulubayan mo ha.
Oh!
Lulubayan mo. Makinig ka sa akin ha. Ha? Bakit ba kinukulam mo tayo palipadangin? Inggit galit. Naiinggit nagagalit. Naiinggit. Sagot ng maayos. Tinatanong kita, lulubayan mo to ha. Babae din po ito. Kilalang kilala rin. Sige, baklasin mo dalawang kamay. Mula ulo. Mula ulo. Lulubayan mo na to. Sagot! Sige, sige, baklas, baklas.
Opo.
Matagal mo nang kinulam, sagot lang.
Aray ko.
Matagal nang palipadangin to?
Aray ko.
Matagal na?
Ah.
Matagal na!
Opo.
Matagal na!
Opo.
Opo, bali 8 months na po. Sige pa, baklas, baklas, baklas. Baklas. Sige pa. Sige pa. Pahirapan mo lang ba to? Puh!
Aray! Aray, aray!
Papahirapan mo lang? Sagot lang.
Opo, opo.
Papahirapan. Hindi mo papatayin.
Opo. Hindi po.
Hindi, pahirap lang. Anong gamit mong mahika?
Opo.
Kandilang itim, manika. Alin sa dalawa?
Aray!
Kandilang itim, manika.
Aray!
Sagot!
Aray!
Kandilang itim, manika.
Aray ko!
Sagot!
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray!
Ngayon mismo gagaling to, ha?
Opo!
Arburin ko sa ito, ha? Ha?
Aray! Opo!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Gamit mo nito, manika. Sige pa. Alimatang, po! Sige pa. Humingi ang tawad dito sa babaeng ito, ha?
Opo!
Kailan? Kailan? Bukas?
Opo!
Kailan?
Opo!
Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang.
Aray!
Kunti na lang.
Aray.
Kunti pa. Paano ka hihingi ng ano sa Panginoon kung ganyan ginagawa mo? Ah, paano ka makakaharap sa Kanya? Paano? Paano ka makakaharap? Paano?
Aray ka!
Kung ganyan ginagawa mo? Ha? Kilala mo ko hindi?
Hindi po.
Hindi. Samantalang sila lahat pinapanood ang video ko. Kahit itong babae pinasukan mo. Ngayon ako, di mo ko kilala. O magpapakilala ko ha? Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayaw na ayaw ko sa lahat, inaano yung mga taga Pampanga ha?
Opo!
O ngayon, kilala mo na ako.
Opo! Opo!
Sino ako?
Apo Chalyn!
Samantalang ito, kanina, sinasabi niya, pinapanood niya yung mga video ko.
Oh, opo!
Nagkukunwari ka pa. Sige, baklasin mo. Sige. Lubayan mo to ha?
Opo!
At ibabalik ko kung ano nilagay mo rito. O, kunti na lang, kunti na lang.
Aray ko!
Sige pa.
Aray!
Kunti pa.
Aray ko!
Sino malakas sa ating dalawa?
Kayo po!
Ako. Marami ka na ba pinahirapan?
Opo!
Marami na?
Oh.
Pahirap lang, marami na? Sagot!
Opo!
Marami na. May pinatay na? Wala pa. May pinatay na?
Ah!
Meron na?
Ma!
Meron, wala?
Ma!
Ha?
Ay!
Sagot!
Aray!
Meron, wala?
Hindi ko alam!
Pahirap lang. Sige, sige, kunti na lang, kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo, naibalik ko, inilagay sa babae ito. San Ipratri, Sakmek. Puh! Atal! Pangalan niya.
Ria po.
Sa ngalan ni Jesus, Ria, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Tubig po. Ate, alam mo sinabi mo?
Po?
Alam mo sinabi mo?
Sabi ko po,
Simula kanina? Hindi mo alam.
eh, yung lumalabas po sa bibig ko, eh, parang hindi po siya nanggagaling sa akin.
Hindi nga sa'yo eh, kasi nakapasok.
Opo. Parang sumasagot lang ako ng ayon.
Sige po, inom na po. Na hindi mo naman gusto.
Opo.
Pumasok po, kaibigan mo na. Shout out muli, ito si Apo Eric Apo Chalyn, nandito sa Guagua, Pampanga.
Nasasaktan lang ako. Pero yung lalabas sa bibig ko,
Ito po pamilyang kinulam. At yun nga, manalangin tayo upang nang sa ganun gumaling po silang lahat. Shout out kay Sir Brill, Master Sergeant Sir Brill, kay Master Sergeant Sir Joey, kay Sir Master Sergeant Tony, kay Apo Ken, Apo Marvin, mga bigating mga manggagamot rito, lalo na kay Apo Rap.
parang hindi naman nagagalit na. Pasensya na.
Mamaya po magkasama kami sa Manila. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang gabi. Puh!